Samot-saring mga listahan na ngayon ang nagsisilutangan at nagdadawit sa maraming mga politiko sa kontrobersiya ng multibilyong pisong pork barrel scam. Todo tanggi na rin ng mga politikong isinasangkot sa listahan. Kaya tanong ng marami, alin nga ba ang totoong listahan ng mga nakatransaksyon ni Napoles? Maging si Pangulong Aquino na una nang nagpahayag ng pagkalito sa mga lumalabas na listahan. Dahil sa mga listahang lumulutang, agad na itong kinontra ng pangunahing whistleblower ng pork barrel scam na si Benhur Luy. Hiniling ng kampo ni Luy sa publiko na maghinay-hinay at huwag munang paniwalaan ang lahat ng kopya ng Napolist na lumalabas. Ayon sa abogado ni Luy na si Attorney Raji Mendoza, maging ang kampo umano nila ay nalilito na sa iba't ibang mga listahan na lumulutang ngayon ng mga umano'y isinasangkot sa pork barrel scam. Marami ang nagsasabing may hawak sila ng kopya ng Napolist. Noong Martes ay isinapubliko at isinumite na nga ni Rehabilitation Czar Panfilo Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee ang hawak nitong umano'y Napolist o listahan ng mga opisyal ng pamahalaan na konektado sa Pork Barrel Queen. Sa listahang hawak ni Lacson, 11 mga senador ang nadawit sa kontrobersiya. 9 dito ay mga incumbent senators habang 2 naman ang mga dating senador. 99 naman na mga dati at kasalukuyang kongresista ang idinadawit sa pork barrel scam. Samantala, sa listahan naman na inilabas ng pahayagang Philippine Daily Inquirer na base sa nakuhang dokumento mula kay Benhur Luy, 25 mga senador ang sabit habang walang pinangalan ng kongresista. Nauna nang nagpahayag na may hawak ng kopya ng Napolist sina Senator Panfilo Lacson at DOJ Secretary Leila de Lima. Maging ang whistleblower na si Sandra Cam may hawak din umanong listahan. Si Secretary Leila de Lima ayaw na munang ilabas ang hawak nitong listahan. Samantala, nakipagpulong kaninang umaga si TRC Director on Leave Dennis Cunanan kay DOJ Secretary Leila de Lima. Ito'y bilang paglilinaw na nasa bansa pa rin si Cunanan sa kabila ng mga ulat na lumabas na ito ng bansa. Isa si Cunanan sa mga tinukoy ni Benhur Luy na kanilang nakatransaksyon. Pinapakasuhan na rin ng DOJ si Cunanan. Ako po yung kaibigan, Joash Bermejo para sa News Light.